We are back, mga kalapatids, sa Mervy Loft TV. Yan, mga kalapatids. At kukuha tayo ng ibon, mga kalapatids. Kaso nga lang yung karera natin kagahapon, hindi natin na videoan kasi umulan. At ngayon umuulan rin ulit, mga kalapatids. Yan, mga kalapatids. At ito ang ating loft. Yan, mga kalapatids, yan yung ating loft. Maliit lang. Kasi dalawa lang yung ating ibon. Okay lang naman yun. Kahit umuulan. Basta, safe yung ibon, mga kalapatids, at magpapatuka na rin tayo. Yan, mga kalapatids, at natapos na natin papatuka at titignan na natin yung maglo-loft visit tayo kala Ichan Mapa. Yan, mga kalapatids. At stop muna tayo. Ayan.